Ano? Balak mong kontakin ang magkapatid na Tim at Mike?
Nakapagtataka kasi, Lizzie. Hindi normal ang magkasunod na pagkamatay ng mga bilanggo. Malalakas sila. Walang sakit.
Baka nagkataon lang siguro.
Sa parehong selda sa Bartolina, doon nangyari ang pagkamatay.
Walang sign ng foul play? Halimbawa, sinakal, binugbog.
Wala ring tama ng saksak o bala. Hindi sila nilikida o sinalvage.
Eh, paano kung nilason?
Hindi yun magagawa ng aking mga tauhan sa bilangguan.
Oh, sigurado ka. Baka naman may gustong sumira sa iyong pamamahala.
Sigurado ako sa aking mga tauhan, Lizzie. Malinis ang kanilang paglilingkod.
El Cruz, kung hihingi ka ng tulong kay Tim at Mike, alam mo ba kung nasaan sila? O kung papaano sila makukontak?
Bahala na. Sila lang alam kung pwedeng gumawa ng paraan para matigil ang misteryosong kababalaghang nagaganap sa bilangguan.